N A I A handa sa pagdagsa ng mga pasaherong babiyahe para sa Semana Santa. Ang sitwasyon ngayon doon, alamin natin mula kay Benji Dorango live.
Angelic, bagamat may mga namataan tayong uh, saglit na pila sa harap ng entrance gate nitong N A I A Terminal three, ay uh, nanan- nananatiling normal ang sitwasyon dito ngayon sa paliparan. Kanina nga, habang tayo nag-iikot, may napansin pa tayo nagmamagic sa gitna nitong check-in counter sa loob ng paliparan. Pero ang mga tanawin na yan ay posibleng magbago pagsapit ng linggo. Sa labas ng departure area ng N A I A Terminal three, nakakwentuhan ko ang grupong ito na papuntang Boracay. May iso-surprise daw sila ngayon. Family Ah, family.
Family po.
So ito yung regular yung ginagawa?
Family out. Birthday po kasi ng mom po nila.
Ah, talaga. Birthday ng mom.
Mm-mm. So, birthday trip po.
Ang maswerteng mami,
Yes, family gift nila sa akin to. Yan ang gift nila sa akin ng mga family.
anong pakiramdam, ma'am?
Siyempre happy. Hindi ko alam, sabi nila magmamanila lang kami. Kaya pala sabi magdadala ako ng damit. Kala ko hotel lang. <laughs>
Mapapasana all ka na lang talaga. Pero tulad nila, may mga pamilyang inagahan na rin ng bakasyon para daw iwas abala.
Inagahan. <laughs> Para hindi mahuli. <laughs> Kasi traffic eh.
Isa sila sa mga maagang nakapila sa entrance gate ng paliparan. Sa Terminal three, magkakasama ng international at local flights, kaya't maya't maya ang dating ng mga pasahero. Sa check-in counter, kahit medyo busy na, nasilip pa namin ang eksenang ito. Isang foreigner ang nagmamagic sa harap ng personnel ng Cebu Pacific. Normal pa kasi ang sitwasyon ngayong araw kaya may panahon pang maglibang. Pero simula sa darating na March twenty-four o Linggo, mag-iiba na ang sitwasyon. Mahigit isang milyong pasahero sa apat na airport ng N A I A ang pinaghahandaan ng Manila International Airport Authority. Sa unang dalawang linggo ng Marso ngayong taon, pumalo na sa mahigit isang milyong pasahero ang dumaan sa N A I A. Nasa one hundred thirty-two thousand ang average passengers kada araw. Noong wala pang pandemya, umabot sa mahigit isang milyon ang dumaan sa N A I A sa loob ng walong araw ng Semana Santa. Kung babalik ang sigla ng paliparan ngayong taon, posible nitong malampasan ang bilang ng mga pasahero na magsisimula sa March twenty-four hanggang March thirty-one. Paniguro ng M I A, handa kami dyan. Alam naman nila na nasa peak season tayo ngayon, lalo't panahon ng bakasyon naman talaga ang mahal na araw. Bilang bahagi ng kanilang Oplan Biyaheng Ayos Semana Santa twenty twenty-four, nag-upgrade sila ng electrical system. Nag-standby din ng generator sa buong gusali ng M I A at sa apat na complex ng apat na passenger terminals ng N A I A. Pinalitan din ang fan coils ng mga aircon para iwas init. Iniksian din nilang oras ng pagsasara ng runway zero six twenty-four sa mga araw ng Lunes at Miyerkules para makapag-accommodate ng mas maraming flights. May naka-standby na rin ng spare aircrafts sakaling kulangin ng eroplano. Para naman sa mga pasahero na mapupurnada ang flight schedule, may naka-standby na malasakit kits sa lahat ng assistance desk sa loob ng paliparan at nagpapatupad din sila ng no-leave policy para sa lahat ng kanilang mga tauhan.
Angelique, ipapakita ko naman sa iyo ngayon ang latest situation dito sa loob ng uh, NAIA Terminal three kung saan makikita ninyo na medyo kumakapal na ang bilang ng mga pasaherong uh, humahabol ng kanilang flights ngayong araw. Kumpara kaninang umaga, mas marami ang mga pasahero ngayon nakapila dyan sa check-in uh, uh, counter at uh, inaasahan na sa mga susunod na araw ay magbabago pa ang sitwasyon dito sa loob ng paliparan. Kaya palaging paalala ng M I A na agahan ng tatlong oras kung darating kayo dito at uh, meron kayong flight, ano? Agahan ninyo ng tatlong oras ang dating ninyo dito sa, uh, sa airport kung kayo ay hahabol sa inyong international flight. Dalawang oras naman dapat na mas maaga kung kayo ay hahabol sa inyong domestic flights. Angelique?
Alright, maraming salamat, Benji Dorango.